Saan kayo pupunta? <laughs> Magbukid. <laughs>
Parang gandang mag...
Hindi parang maganda talaga.
Maganda talaga. Meron na yata kami dito niya, Mars.
Ewan ko kung mayroon.
Uy, ada. Ada to, ada kanya ito yan.
Ah.
Patayo! Ay, baka against the light.
Dito against the light. Hindi, mamaya yan. Okay yan.
Wala po da.
Ah, dito tayo sa cactus. Cactus.
Ay, uleg!
<laughs> Nagdakal nga ulag.
Nga uleg!
<laughs>
Uleg! Awamutan!
Tumarayan. <laughs> Ayun na doon na swing, oh.
Wala, ito naman pala eh. Hinahanap ni ate. Uy, nasa siya, ano, Lori?
Heritage Gar. Ay, bayawak na naman.
Marunong din naman yung bayawak.
Marunong bayawak.
Alam na siya pinipicturan. Kinakain ba to?
Pine tree.
Ano yung kamay, Tara? Nahanap ni Tara paano yung card.
<laughs> Ayun oh, malaki na naman oh.
Ano yun, te?
Bayawak.
Bayaw.
<laughs> Ang laki.
Live ba yan, ate?
Hindi, nagbibideo ako. Ay, saan tayo pupunta?
Dito na, magdito tayo. Doon ka dadaan ako.
Ay, sa cactus. Iba-vlog ko. Hello.
Oh, dito oh.
Akaw niya ganyan eh.
Bahala kayo dyan. Ayan guys. Nag-iikot ako dito sa Botanic. Ayan, dito na ako sa cactus. Ayan. Mga cactus. Cactus. Ayan guys, sila. Cactus. Ang ganda ni cactus. Ano na, daan ka. <laughs> Dito ako sa bahay. <laughs> Saan na sila? Ayan guys. Nandito tayo muli nga sa Botanic Garden. Ayan. Grabe ang init. Ayan. Grabe ang init. <laughs> Uy! <laughs>
Isang sampal na ito, mamaya tatawanan ko na talaga.
Ayan. Uy, dito malamig!
Dito, diretso to.
Oh, dito, dito.
Pwedeng maligo dito mamaya.
Ganda, guys!
Pati yung heart.
Ganda, oh. Ganda kaya isang heart?
Gumagalaw, di ba? Gumagalaw, di ba yung heart?
Oh, doon, di kayo?
Kaya, ba't hindi dito nilalagay tubig ko? Dito tayo daan para
Hoy!
Dito, pababa.
babalik.
Ha? <laughs> Ang galing mo naman. <laughs>
Nag-post na ako.
Ah?
Lahat tagong-tago.
<laughs> Video ba to?
Para yung gaganito.
Ay, malay nyo, baka mag-viral to sa YouTube. <laughs> Oh. Pwede ba kayong mailagay sa YouTube?
Oh, yeah.
Okay, thank you.
Edit mo na lang kami lahat. Siya na lang.
Wala, magko-collab na po ba tayo?
<laughs>
Ah.
Malaglag kang liya ka. Mayroon ka bang YouTube channel?
Yes, I have, but only one video.
<laughs> Ay, nako, Joel.
Hello, guys.
Ah,
Welcome back to my channel.
welcome back to my channel.
Welcome to my vlog.
<laughs> I have vlogs. <laughs> What is your vlogs?
My vlog is VLOGS, vlog.
<laughs> Oh, huwag niyong kalimutan na si Vlogs. <laughs> Subscribe.
Wala na.
Yung pag ganun-ganun mo.
Sabi ko, Yeah.
Pala itatapon mo na yung basura doon. Baka dala-dala pa niya.
Ay, kaninong galawan to?
<laughs>
Galaw, di ba? Signature na. My signature.
Ba't kasi kanina? Bakit kasi? Hinahanap na
Heart, heart, heart.
Oh, yeah, we're here.
<laughs>
We're here at the Ginger Garden.
Okay, tutur ko po kayo dito sa ano.
Ah, sige.
Malamig din sa loob.
Saan tayo mas malamig dito?
Ah, ah.
Malamig dyan, malamig. Ah, nakikita nyo naman. Yeah.
Ayan, tingnan nyo.
Water.
Nasa Singapore lang to. <laughs>
Yeah. Padaan mo na. Medyo malayo na yung narating. Ito pa yung labasan.
Dito tayo labas.
Tingnan mo dyan tayo pa paano?
Ha?
Yeah, let's go.
May CR dito.
Saan banda?
Andun, dun, dun, CR.
Wala naman nakita.
<laughs> Bakit?
Ano kasi ako? Wala na picture.
Ay.
Pagka nandito kayo sa pasyalan, may basura kayo, hindi nyo pwede itapon kung saan. Dapat bitbitin nyo na.
<laughs> Kasi bawal dito sa amin.
Oy, Leia, then tapos.
Heart, heart, heart. <laughs>
Pagka nanginginig kayo, nahanap yung design. Sara!
Ang galing mo naman. <laughs> Expression nila yan.
Napauso lang tata.
Napauso tata. Heart, heart, heart. <laughs> Ito mga kababayan natin sa Singapore na <laughs> mga astig.
Jolly, jolly. Jolly, jolly.
<laughs> Jolly, jolly. <laughs> Mga astig, guys.
We're going to National Orchid Garden.
Ay, where's the toilet? Ay, I don't know.
Over here, eh?
Eh. Ito, ay, hindi. Ay, hindi.
Ano? Ne?
Hindi, andun yung toilet.
Ah, yeah, diyan sa loob.
Oo. Doon sa loob. <laughs> Okay, true, true. <laughs> Itapon. Ayan, nagtatapon na si ano. <laughs> Oh. <laughs> Ah, yan, tinapon mo na ha. Good girl.
Yeah.
Kaysa sa ma-fine siya.
Let's help the
Ah,
<laughs>
Yeah.
good girl.
Gusto niya bang ma-viral?
Let's meet my heart.
<laughs>
Exciting.
Heart, heart, heart.
Nanginginig na oh.
<laughs>
Matamis mo pa.
Ha? Yan lang.
Lang kasi hindi naman kasama yun. Pang ano lang yung pang
Yan. Akin na ako ng picture sa'yo. Teka, i-post ko muna. Yan. Nandito kami sa paraiso ng Orchids.
哎，你看在这里，没有人就说电话拍，讲这里，来这里，这里，我讲站在这里，拍整个这个。
Ayan, baba, dyan, dyan.
Ayan guys, oh, ang dami ng bulaklak ngayon dito. Ayan, maganda.
Ate, gusto mo picturean kita?
Hindi, daming picture na ako. <laughs> Dito sa Orchids.
Babae ka, ano?
<laughs>
Dito ka upo, oh.
Yan.
Yan, nagpanggap ko ah. Oh, dito ka magkaon mo.
1, 2, 3.